Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha na ng Denver Nuggets kay Russell Westbrook. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagsungkit pa ng Los Angeles Lakers kay Miles Bridges mula sa Charlotte Hornets. Kahit man nga mga katrops, nag-opt-in na si Russell Westbrook sa kanyang player option sa Los Angeles Clippers ay hindi pero naman nga siya nakakasigurado kung mananatili siya sa kanilang team since pwedeng-pwede na siyang e-trade ng kanilang front office papunta sa ibang kupunan. Sa katunayan, marami na rin naman nga sila ngayong mga bago at magagaling na role player na tutulong sa kanilang bench. Kaya kahit anuman ngang oras ay possible na nga siyang mailipat sa ibang kupunan. At isa nga sa mga nabanggit na team na interesado sa kanyang serbisyo ay ang Denver Nuggets na sobrang nangangailangan ngayon ng isang sixth man at backup point guard ni Jamal Murray. Ayon pa nga sa ibinulgar na balita, mismong si Nikola Jokic na rin naman nga ang personal na kumausap at nag-request sa front office ng Denver Nuggets na kunin nila si Russell Westbrook mula sa Los Angeles Clippers sa pamamagitan ng isang trade. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagsungkit pa ng Los Angeles Lakers kay Miles Bridges mula sa Charlotte Hornets. Ayon nga mga katrops, sa kalalabas pa lang na balita ng isang N B A insider, ayaw nga daw po ng Charlotte Hornets na mawala na lang bigla sa kanilang team si Miles Bridges nang wala silang nakukuhang kapalit nito sa pagpasok niya sa free agency market ngayong off-season. Kaya dahil nga dyan ay plano na lamang nga po nila itong e-offer o e-trade sa ibang kupunan sa pamamagitan ng isang sign and trade deal sa mga susunod na araw. At isa nga sa mga nabanggit na teams na possible nilang kausapin dito ay ang Los Angeles Lakers na matagal na rin naman nga daw pong interesado kay Miles Bridges since nag-a-average nga ito last season ng twenty-one points, seven point three rebounds at three point four assists per game sa kanyang forty-six percent shooting. At based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, mismong si Rob Pelinka na nga daw po ang nakikipag-trade talk ngayon sa Hornets upang makuha nila ngayon si Miles Bridges bilang pamalit sa mga superstar na hindi nila nakuha ngayong off-season kagaya na lamang nina Buddy Hield, Klay Thompson at DeMar DeRozan. Sa katunayan, balak na nga daw pong gamitin dito ng Lakers ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Rui Hachimura, at dalawang future first round pick na ipang-offer nila sa Charlotte Hornets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.